Luluto tayong bulang-lang, mga idol. Wala pong gigisa-gisa yan. Bawang sibuyas. Bawang sibuyas. JB Alamang Bagoong, mga idol. JB Alamang Bagoong. Unang malulusaw yung ano,
Sitaw.
Sitaw. Matagal po nga na yung sitaw eh. Matagal luluto. Maya maya, okra tsaka kalabasa. Tingnan mo sa likod mo, Rodi. Ano?
Ayan.
Taga saan po kayo, nanay?
Ito si Rudy, oh.
Taga Marikina po kami, Antipolo.
Antipolo? Wow, layo, layo, layo.
Antipolo, layo.
Kayo pinanonood, idol.
Opo, magluluto tayo. Gulay, gulay, pampahaba ng buhay. Kulang ang tubig, tita. Bigyan mo pa akong tubig. Kulang lang. Maganda pagkaiwa ng sitaw mo, tita. Parang pangkare-kare, mahaba. Ito nga, mga idol, yung meron, no? Oh, yung ganda, oh. Huwag natin yung sitaw. Kulang lang, mga idol. Palambutin lang natin ng konti yung ano, yung sitaw kasi medyo matagal po yung sitaw eh. Ang kalabasa tsaka okra, mabilis
Kapampangan, manyaman magluto.
Mabilis lang po yan. Dami ng sitaw. Ayan. Magsasaing ka ng dalawa sako, tita. Dalawa sako agad. Alamang bagoong, mga idol. Alamang bagoong. AJB Bagoong, may alamang bagoong. Lalagay na namin ng kalabasa at saka okra, mga idol. Kulang lang sa Kapampangan. Sa Ilocano, dinengdeng. Wala yung iPhone ko pala. Yung spot na maganda. Kulang lang, mga kulang lang, mga gulay. Lalagay ko na po yung patola. Maraming patola. Patolang marami. Halo-halong gulay. Pinakahuli po yung ano, yung upo, tapos yung bulaklak ng kalabasa na walang kamatayan. Opo, kulang lang. Picture, yan. Kalabasa, oh. Masarap po yan, manyaman, manyaman, bulang durog. Nadurog na. Lagay na natin ng upo, mga idol, upo. Halo-halong gulay, mga idol. Upo, napakasarap nito, mga idol. Bagong pitas, manamis-namis po sigurado to. Bulaklak na lang ang kalabasa nito, mga idol. Tapos na yan. Kulang-lang. Gulay, pampahaba ng buhay.
Sarap niya. Ni Idol, patitikim natin sa... Nanay, nanay, upo kayo dito. Patitikim ko to. Nanay! Para patikman natin yung sabaw sa kanila. Kung ano lasa ng sabaw. Ay, ano, ito po. Oh. Balik po si nanay. Ay, patitikim ko sa kanila yung sabaw. Ayan, tikman yung sabaw.
Para init
Para po mamaya, paunahin natin ang kakain si nanay, ano, para kahit na isa lang po ito, sa anywhere po yan, matibay na upuan yan. Opo, upo muna kayo nanay, para bigyan ko kayo ng upuan. Ay, ng ano, sabaw.
Ay, idol, Diyos ko, eh,
Oo, ano yung sabaw na, nung nanay lasa. Iwan natin ang bulaklak ng kalabasa. Bulaklak, saka talbos. Ah, ito, galing
Cavite, tsaka ano, Roxas.
Cavite.
Roxas City. Capiz. Hello, taga Roxas City, Capiz. Ari kami diri kay Idol, TikToker, na sikat.
Ate, pakisuyo na po. Gaganda naman.
Oo.
<laughs> Kasama niyo po yun?
Jamindan, Jamindan. Okay, Jamindan.
Ha?
Pinakadulo ng ano yan, ng Capiz.
Pinakadulo ng Capiz. Sa Camperalta.
Gaganda. Kuya.
Camperalta, Jamindan.
Oh, gaganda, ano?
Idol.
Gaganda na ng lahi niyo po. <laughs>
Pa-picture po.
Opo, opo, opo. Ito, taga saan, Idol?
Dito po kami kay Idol, nahuli din namin siya.
<laughs> Taga Arayat.
Kami amo rin taga Arayat kaya po.
Arayat, yung iba, taga, yung kasama ni anong inana ko, ano, taga saan, Idol?
Sa Bulacan po, Bulacan.
Bulacan, ayan, Idol, salamat po, ah.
Nahuli din si Idol. Eh.
Idol, salamat, ah.
Thank you po.
Ah,
Salamat po.
From Capiz, Roxas City, napakalayo Jamindan, Capiz.
From Capiz, Roxas City, Jamindan.
Gusto niyo pong kumain ng talapiyang walang kamatayan?
Yeah!
Layo, ah. Layo niyo po, no?
From ano po kami sa Jamindan, Capiz, Camperalta.
Oh, gaganda.
Ako naman from Bagtas, Cavite.
Baba, baba, lalayo, ah.
Kami po Bagtas, Cavite.
Bagtas.
My sister.
Opo.
Caloocan po.
Ah, gaganda ng lahi ninyo, ano?
Oo, kami ng husband ko, Capiz.
Capiz.
Jamindan.
Ah, salamat po, ah.
Hi, Mayor Macmac. Hi, Mayor Mac Baldemar McDonald.
Salamat po, ah. Ang gaganda.
Pinagbigyan kami ni Idol.
Talapiyang walang kamatayan, mga idol. Yan. Ay, bisita, galing Capiz. Pagsalsyado ko na lang, mga idol. Salsyadong kamatis ko na lang, mga idol. Talapiyang walang kamatayan. Dahil pagluluto ko na lang po salsyado, wala nang buro. Ito, salsyado kamatis na talapia. Yung taga-Capiz, sa layo pa. Good morning, good morning. Sibuyas, luya. Yan. Ay, bisita, mga idol. Yan. Salsyado. Good morning, good morning. Okay, mga idol, marami tayong kamatis ngayon. Salsyado. Konting asukal para manamis-namis yung salsyado. Lagyan tayo ng asin, mga idol.
Salsyado. Tilapia walang kamatayan. Kaya pala marami yung views na yun. Dati akala nila maitim ano. Yung isang location. Kaya itlog na walang kamatayan. Ang dami, oh. Yan. Itlog salsyado, mga idol. 15 minutes na pirito yung tilapia, naluto salsyado. Mabilis ang regasto eh. Good morning, good morning. Ah, bilis ah.
Kali na ang tilapia.
Ilang wala pang kalahating oras, ano? Yan, oh.
Eh, good morning, good morning. Sikat nga, no?
<laughs> Gali.
Kamatis, salsyado ba tawag?
Ah, salsyado. Pwede na yung kanin. Ayun na po, mabilisan lang yan. Taga Leyte pa yan, no? Bago saing, bagong huling talapia. Ayan. Yan, masarap na bigas po yan, yung walang kolesterol. Yan.
Wow.
<laughs> Ay, shout out niyo po yung mayor. Anong pangalan ng mayor?
Gani sa taga Roxas City, taga Capiz, adto kamo dire ha.
Kape. Ay.
Mayor Makmak, Mayor Makmak, Marilon, Mayora Donna Tupas Valdemar, Mads.
Kasi ang banyo dito na may budol fight, dire kay Idol, mayroon din budol fight eh. Kasi nasa ano yung Idol eh, pang military yung budol fight na term na yan eh.
Sino, sino? Ah, ganyan. Isito, military to eh.
Oh.
Hindi pa kami nabibigyan ng ano ng kaibigan ko ni ayun sa channel eh.
<laughs>
Marilon, ang bait ni vlogger,
Magbibigay daw po ng ano, ng plato dahil sa
Okay, okay na to, okay na, dami na oh.
Mr. Romy Catacutan.
dahil po sa hindi po, yung ano, tingnan niyo naman nakapatong na yung mainit na mainit dito sa ano sa Channeler na lamesa.
Anywhere na sa sulod, wow, mag-model.
Matibay, oh.
Matibay po yan.
Wow.
Opo, matibay yan. Pinamat gawang Pilipino eh.
Tsaka affordable siya.
Portable.
Dapat talaga i-support ang gawang Pilipino.
Matibay.
Ayan, salsyado.
Arte mo ah.
Sarap naman, oh.
Dami itlog niyan. Isang dosenang itlog, ilang talapia lang. Sarap niya. Tama yan po. Tikman niyo po yung lutong Kapampangan.
Grabe to. Hanggang bukas to, hindi ka magugutomin ito.
Sarap. Lutong Kapampangan, tikman niyo.
Salamat po.
<laughs>
Sa Kapampangan, masarap magluto.
Lalo na kung ano, sir, buro.
Buro, buro. Wala na tayong buro eh.
Oo, yan ang hindi pa nila natitikman.
Umaga, pagka umaga po. Umaga. Masarap po yan. Taga Leyte pa.
Sigurado to, trending. Taga Roxas City.
<laughs>
Ayan.
Roxas City.
Thank you.
Thank you.
Hello. Hello, Ninong.
<laughs>
Akay dito, Ninong. Ninong Gob Daniel.
Wow, grabe to ang budol namin.
Mayor Christian.
Budol fight, oh.
Wala kang kayo doon, no?
Okay na, okay na. <laughs>
O, sige po. Pwede na kayo mag-pray niyan para pang...
Oh, pray na, oh. Okay. In the name Father, Son, and Holy Ghost. Bless us, O Lord, for this thy gift that we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Amen.
Salamat, maraming salamat, Idol.
O, Katoliko rin po kayo?
Sana makabalik pa kami dito.
Kain na po.
Ayan. Dami palang naluto ko ah. Kailangan ubusin nyo yan. <laughs> Kailangan maubos yan.
Mag-video ka na. Ito ka na kumain.
Malakas. Makita ka na yan. Malakas kang kumain na ito.
Kain! Hello.
Picture mo daw kami, de. Kayo mga kamag-anak.
Hindi, isa pa, isa pa.
Ayan, oh, dito. Gulay, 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 gulay. Yan, talong. Eh, hindi kami nakapaglagang talong pala. Nakalimutan. Tama na. Bigyan niyo ako isang talapia. Wala akong talapia pala. Yeah, kain na kayo dyan. Sabay-sabay na tayo lahat. Ito, gusto ko sabay-sabay kami, pati mga tao.
Sir, ay sir.
Madalang na pumunta rito yan pagka may punta. Minsan na iniiwanan pa ako pagka iniiwanan ko kita.
Yung buro.
Dito po marami.
Asim ng buro, masarap.
Maasim po ano. May mustasa sa amin tsaka talong.
Hindi, pag graduate kasi ng academy, tsaka kami dumiretso doon.
Ay, bibigyan niyo ng gulay yung kay Yusek ito.
Kaya nga, pero may iba yung
Yung...
Obligado sir sa ano.
Ah, okay.
Dadana.
Papabigay ko po, kaya ito na lahat ng talapia. Araw-araw po, dahil po ng pagkasala. Kampiyon naman po siguro, hindi niya. Hindi po, hanggang 9:30.
Pero nung po nasunog yun, ano, parang season ng snow, gano'n?
Malakas ang hangin.